Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga buto ng tao kumpirmadong nadiskubre sa Taal Lake ayon kay P N P Chief Torre. sixteen million pesos na halaga ng kontrabandong sigarilyo nasabat sa Sultan Kudarat. two point five million pesos na halaga ng marijuana kumpiskado sa Burnham Parking Lot. Dalawang suspect nasa kote.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ni Philippine National Police o P N P Chief General Nicolas Torre the third na mga buto ng tao ang ilan sa mga narecover sa search operation sa Taal Lake nitong nagdaang linggo. Sa press briefing ngayong araw, sinabi ni Torre na bukod sa buto ng tao, narecover din ng technical divers ang ilang labi ng hayop dahil sa may mga sakahan sa paligid ng lawa.
Ang Taal ay farming yan. So, andyan na lahat na makikita natin. May mga na-recover na mga animal animal remains, may mga may human, at uh, mix-mix na ang ating mga tinitingnan ngayon na mga, kaya kasama sa ating processing dyan ang pag-differentiate kung ito ba ay animal origin or human origin.
Saad naman ni P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, kinolekta na ang D N A samples ng labindalawang kaanak ng mga nawawalang sabongero at ngayoy sumasailalim sa scientific examination ng P N P Forensic Group. Ngayong araw ay nagpapatuloy ang search and retrieval operation sa Taal Lake. Nasabat ng Western Mindanao Naval Command W M N C ang sixteen million pesos na halaga ng smuggled tobacco sa isang operasyon sa karagatang sakop ng Kalamansig, Sultan Kudarat, kamakailan. Nahuli ang F V three Sisters, lula ng limang tripulante at two hundred eighty master cases. Katuwang ang Bureau of Customs Zamboanga kinumpiska ang mga produkto dahil sa paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act, B I R Regulations at E O number two forty-five ng National Tobacco Administration. Na-turn over na ang kontrabando sa B O C para sa investigasyon habang pinakawala ng mga tripulante matapos matukoy na walang sugat. Kumpiskado ng mga operatiba ng PDEA Cordillera ang higit dalawampung kilo ng hinihinalang marijuana bricks na nagkakahalaga ng tinatayang two point five million pesos sa buy-bust operation sa parking lot ng Burnham Park sa Barangay Burnham, Legarda, Baguio City, kamakailan. Arestado ang dalawang suspect, isang kwarenta y tres anyos na residente mula Bakun, Benguet at isang singkwenta y tres mula naman sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Ayon sa PDEA C A R, ang suspect na taga Nueva Ecija ay dati nang inaresto kaugnay ng ilegal na droga. Kasalukuyan silang nasa kustodiya ng PDEA habang inihahanda ang kasong isasampa laban sa kanila sa ilalim ng Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.